Hello guys! Time to bakog na naman! Time to pakain na naman ang aming mga alaga. So puntahan natin sila, guys. Pakainin ko na ang aking mga alaga. Ayan, naghihintay na siya. Naghihintay na si, ano, hintay na si Bogart. How is Bogart? Gutom ka na, Bogart? Gutom na ikaw, ha? Actually guys, gutom na yan. <laughs> Paano ba naman kasi nauna akong kumain? Sila, sabi ko mamaya na kayo. Ayan. Si Kere yan. Si Kere. Tapos si Brownie. Brownie. Brownie! Gutom ka na? Ha? Gutom na ikaw? Wait lang ha. Linisan ko muna sila guys. So wait, wait lang. Wait lang guys. Linisan muna natin guys. Linisan muna natin. Pasensya na kayo guys sa ingay. Mas maganda kasi pag malinis eh. Tapos ito naman sa kabila. Ay, wala! Very good si Brownie ba? Wala kasang tae, ha? Wala natin, tingnan natin. Ba, very good ba? Wala siyang gold. Tingnan natin si Bogart naman. How is my Bogart? Aba! Bogart! Bogart! Ayan na si Bogart guys. Oh. Bogart! Bogart! Yan siya guys. Nagpapahawak yan. Oh, may massage pa si Mami. Be, mabay. <laughs> May siya lalaki to guys. Si Bogart pangalan niya. Ay, gusto-gusto niya talaga yung inaano siya eh. Hinahawakan. Bogart? Hmm? Bogart boy, bilbil mo ay. Ah? Hmm? So, time to linis. Wow! Ah, nagtapik pa to, oh. Ayan, linis mode muna tayo. Kay Bogart. Pakainin natin.
Bogart na. 2 buwan na yung ano ko yan kay Bogart. Yung alaga namin kay Bogart. Ayos pangalan niya eh. Bogart! Ang Bogart na. So yan, malinis na. Pakainin na natin. So, pakain ko na. Pati si Brownie, kumakain na rin. Tingnan natin si, ano, si Bogart. Bogart! Bogart! Tapos ka na? So, may tubig din si Bogart dito. Ayan, si Bogart. So, kumakain sila. Except sa isa, kaya ka pa namkon. Ayan. Tapos na sila nagkaon, guys. So, time to hatid na naman kay Brayden sa school. Hatid natin. Nak! <clears throat> Brayden! Ako ang maghatid, guys. Come here! Dara, nak! Na-ready na tubig niya.
Ready na tubig niya?
Yes! Ayan, hatid natin si Brayden.
Rebag mo na ko.
So, hatid natin. Ano na?
No, Wait, I'll check.
Ang tubang water mo na, karing water ba?
Basi magdala ng mga toys. No toys. How about this? You still need this one? Hold on, hold on, hold on.
Color!
Looking the brush. I thought we didn't need to bring it.
Tara naman si Chira.
Now, like nothing. I just see her. I just see Soy Soy has one. That means
Kaya baka mahal ka ano. Okay, hatid natin si Brayden, guys.
Watercolor is here.
Your watercolor niyo. Ayan, May. Ipadala mo yan. Ayan ako. Ayan na kita, Papa, oh.
You need this one?
Okay. Put it here. Dito na lang ako para, ano. So, hatid ko, guys. Ako muna maghatid ngayon.
Ay, basi wala nagbakal si mamang mo.
Hello, guys. Kararating ko lang. Kahatid ko lang kay Brayden. So, pahinga mood na tayo, guys. Kasi mamaya, eh, susunduin ko na naman si Brayden James. So, kanina, pag alis ko ng bahay, nag-ano ako, guys, naglaga ako ng mais, sweet corn. So, actually, guys, nakatikim na ako. <laughs> <laughs> Ubos na! So, parelax-relax na lang si Irina. So, manood-nood na lang ng mga movies. Well, pahinga kasi kanina guys, may nilakad din ako. Mayroon ako mga, may pinuntahan ako kanina. So, pagod din. So, relax time. Relax time, guys. Relax mo. Relax, relax. So, thank you guys. Sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe, subscribe. Oh, yung kuko ko guys, kasi masipag eh, kaya ganyan. Ayan. So, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa aming channel. So, thank you guys. God bless.